Hello guys, good morning. Ay, tingnan natin ang kanilang ginagawa. Last day nila ngayon. Ayan oh, si Justin. Ah, <laughs> nagbabay-babay. Ayan, last day nila ngayon sa mga construction workers dito sa amin. Ayan, ang kanilang ginagawa. Ayan. Hi, Jer. Si Jerry. Ayan. Nasa bangag siya. <laughs> Kinukuha yung mga formas dyan. Ayun yung isa. Ayan. Nagpuputol ng mga PVC. Hi! Hi ka dyan. Tapos dito yung iba nag ano sa mixer. Ayan. So last day nila ngayon. So ganito na ang forma ng aming kalsada dito. Ayan. Hi, Cha! Joy! Oh, yung mga anak ko. <laughs> Hi, guwapa! Hi, guwapa! <laughs> Agoy, may amiga na gwapa. Yan ang kanilang leadman. Yan. Okay, yun lang. Tsaka doon, meron pa din doon. Puntahan natin doon. Punta tayo dito. Nandito yung iba eh. Hi, Christian! <laughs> I-post na ako ni Do pag dili mo magkuan. <laughs> Hi, Ryan. Si Ryan, oh. So last day na nila ngayon. Hi, Lidman. Hi, Lidman Pugi. Ah, ayan ang kanilang Lidman Pugi. <laughs> Ayan. Ayan, guys. So, ayan, malawak ng karsada. Lalo na't maklearing nila ito ngayon. Ngayon ang kanilang last day. So, clearing. Okay, bye-bye guys.